Hello Fire Signs! Welcome sa aking channel, Divine Queen Tarot P H. Alamin natin ang messages, gabay, energy for September seventeenth, twenty twenty-three para sa mga Fire Signs, Aries, Leo, and Sagittarius. Thank you po sa lahat ng nagsusubscribe, nagfa-follow sa aking channel. Um, para sa mga hindi pa nakasubscribe, please subscribe na po kayo para <laughs> mas dumami pa tayo sa ating channel. So, thank you. Alamin natin ang messages, Spirit Guide. Burning Bowl Ritual. Connect with your ancestor. Intuition. And energy work. So, for some of you, ano, um, may mga bagay kayong kailangan ng sunugin. Um, galing pa sa mga siguro mga gamit to na naiwan ng inyong mga lolo't lola na um, kailangan nyo ng sunugin, kailangan nyo ng ipamigay, or ito yung, um, literal na may mga pain kayo, may sadness kayo, pwede nyong isulat sa papel at sunugin nyo kasabay ng, um, pag-pray nyo sa Panginoon, no, na tulungan kayong mag-heal na kung ano man yung mga nararamdaman ninyo. For some, some of you naman, literal na kailangan nyong dalawi, dalawin yung mga, mga namatay nyo ng mga kamag-anak, no, kaninunuan. Ayan, baka nakakalimot na kayo, um, fire sign. So, malakas, for some of you naman, no, malakas yung mga intuition ninyo. And, ayan, maganda yan, lagi kayong makinig sa mga inner voice nyo, yung intuition nyo, lagi nyong intindihin, fire signs. Kung ano man yung mga nakikita nyong signs, ayan, gabay din yan sa atin, fire signs. So, energy work. So, for some of you naman ay kailangan na kailangan ng energy sa trabaho, no? Baka yung iba is talagang tinatamad na. Ayan, kailangan yung mag-meditate. So, tignan natin. So, we have here, discover your life purpose. Kung ano man yung purpose niyo sa buhay, make it sure na talagang naka-focus kayo, no? Talagang alamin nyo. Yung iba naman, hindi pa talaga alam kung ano ba talaga yung life purpose niya, no? So, discover it. Um, i-discover mo yan, no? Sarili mo lang ang makaka-discover nito, fire signs. So, kung ano man yung, ano ba talaga yung pangarap mo, ano yung dream mo sa buhay. Ayan. So, focus lang tayo. So, may inner child na naman tayo. Lumabas din to sa ibang signs, ano.
Yan, make it ano, sa mga decision making, make it sure na, um, matured mind talaga yung gagamitin natin. And lahat ng, uh, wag nating idaan sa pagiging immature, ano, at sarili lang yung iniisip natin. So we have here the alchemy, no? May, kasi may ano ka eh, no? You have a power to, um, alchemy kasi you have a power to make the metal into gold, ano? Alam mo yun, sa pangarap din to, no? Um, fire signs na kung ano man yung mga, kung na-discover mo na yung life purpose mo at napagdesisyonan mo talaga ng maayos, um, determinado ka talaga, no? Matutupad at matutupad mo lahat ng yan, yung mga pangarap mo. So, we have here love. So, for some of you, ngayong araw na to is nag-focus talaga sa pag-ibig. Hindi lang yan pag-ibig sa opposite, ano ha. So, pwede rin yan sa pamilya, sa anak. Ayan. Focus kayo. At yung iba naman, focus sa paghahanap ng bago, ano, bagong love life, bagong, uh, mapag-aaralan. So, tignan pa natin. Fire signs. Oops. Oops. Kuha pa tayo, fire signs, para sa hangopan. So, so you, for some of you, ano, magkakaroon kayo ng celebration, may isa-celebrate kayong ngayong araw na to. Pwede sa friendship, sa karelasyon, sa pagkakaibigan. Siguro may pupuntahan yung iba dyan na party-party or birthday celebration, birthday ng anak, ng kamag-anak, ng asawa. Ayan. So, wow! For some of you, ano, ayan oh, may Ace of Pentacles tayo dito and may paparating talagang prosperity sa inyo, opportunity, bagong opportunity na trabaho, um, bagong manifestation, ano. Yan, may mga darating na kapera-, kaperahan, mga blessings ngayong araw na to. Wow! We have here the world. So, <laughs> for some of you, ayan, makakaalis na ngayong araw na to. Ayan, may departure tayo dito. So, may, yung iba naman sa inyo, may minamaster na course na siguro nag-aaral ng ibang lingwahe. Ayan, may accomplishment din tayo dito ng magaga-, magaganap. Kaya siguro may celebration din tayo dito dahil may paparating na pera at bagong may papaalis din na papuntang ibang bansa. Or it's maybe may paparating na galing sa ibang bansa. So we have here the Temperance. Ayan. For some of you naman, no, <laughs> talagang hindi maiiwasan to sa buhay, no. May mga conflict talagang mangyayari, no. Siguro for some of you, may naging impatient dito, naging moody ngayong, moody ngayong araw na to. Kaya ayan, may mga pag-aaway-away. And ayan, no, yung iba na may takot, nag-overthink.
Ayan, oh, feeling mo talagang bakod na bakod ka dyan, no? Ang higpit-higpit siguro ng nasa paligid mo, maybe pinihigpitan ka ng magulang mo, hindi ka makalabas, hindi mo magawa yung gusto mo, it's either sa relasyon also, ano? So, ayan, napo-frustrate ka na sa kung ano man yan. So, yung iba sa inyo, may mga delay na mangyayari ngayong araw na to. Tignan pa natin. Sana lahat, ano na lang, no, may paparating na blessing, no? Pero ganun talaga ang buhay, no? Hindi lahat ng, um, nangyayari sa'yo is mangyayari sa iba, no? For some of you talaga may mga, um, mararanasang negative. So, we have here the Fool. So, ayan nga, no, may ano, confirmation card lang to na may bagong journey kang talagang tatahakin ngayong araw na to. So, tignan pa natin. Oops. Excuse me, we have here the Ace of Cups. So, <laughs> ayan, no. Um, napaka-emotional mo ngayong araw, no? For sa iba sa inyo, no? Parang wala kang maiambag sa pamilya mo, wala kang maambag na bagong ideas, and you feel empty ngayong araw na to. So, kung ano man yan, no? Sana wala na lang, no? Sana ma-turn into positive energy. So, tignan pa natin, guys. More energy for fire signs. So, tignan natin, ha. So, ayan. Um, siguro yung iba sa inyo kaya nakakaranas ng frustration. Ayan, meron tayong Six of Pentacles. Dahil may mga nakakasalamuha kayong tao na masyadong selfish, no? Sarili lang ang iniisip. Yung iba naman sa inyo siguro napakadaming utang or, um, sila yung may utang sa, sa inyo, no? Ayan. Kaya talagang problemadong problemado na rin kayo. So, mahirap talagang maningil, ano? And yung iba naman, kailangan talaga nating intindihin dahil may mga kapwa din tayo talagang walang-wala, ano. So, kailangan nating maging open-minded din, ano, fire signs ngayong araw na to. So, may mga inggit na mararanasan dito yung iba sa inyo, pagiging careless, so be responsible kayo guys kasi andito yung pagiging irresponsible, no? I-turn natin to guys into positive, kaya kailangan iwasan niyo yung inggit sa kapwa. Ayan yung pagiging irresponsible natin, yung pagiging careless, andito lahat guys, no? Pagsisinungaling, malisya. Ayan, yan yung ingatan natin ngayong araw na to, no? Maging responsible tayo sa kilos at pananalita natin.
So, meron tayo ditong Nine of Pentacles. So, ayan nga yung reward na makukuha. Ayan, talagang sigurong, ayan no, blessed na blessed yung iba sa inyo, no? Sana lahat talaga nandito na lang. May luxury, may reward kayo, may satisfaction and accomplishment. Dito rin yan sa The World card, ano? I can feel na ang daming makakaalis ngayong araw na to papuntang sa ibang bansa o may paparating kayong mga kamag-anak, no? Asawa, kaibigan, anak, no, na pauwi ng Pilipinas. Ayan, kaya talagang nagse-celebrate kayong ngayong araw na to. So, we have here the Two of Pentacles. Ayan, may chaos talaga, no? Force, gaiety. Um, yung iba sa inyo masyadong disorganized ngayong araw na to. Siguro ang dami nyo rin ginagawa sa bahay dahil weekends ngayon, no? Masyado kayong napoprostrate sa mga likot ng anak ninyo, mga kalat sa paligid ninyo, no? So, hanggang dito na muna tayo, Fire Signs. Thank you for watching. See you on my next video. Bye-bye!